Trending ngayon sa social media na ibaban ang TikTok sa Pilipinas. Papayag ba kayo nun? Sobra naman. Pati desisyon sa pagbaban ng TikTok, napaka-Americanized. Ano ba tayo, gaya-gaya puto maya? Isa lang naman yung rason eh, bakit nila ibaban yung TikTok sa Pilipinas. Kasi sa TikTok napapanood ang lahat ng mga katotohanan, gaya ng mga buwaya, ng mga congressman na ang mamahal ng gamit, mga relo, damit, kung ano-ano pa. It's the main reason why talagang ibaban nila ang TikTok kasi sa TikTok lang naman napapanood yung katotohanan eh. Sa Facebook kasi nakokontrol nila yung mga nakikita ng mga users doon. Sa TikTok, hindi nila hawak kasi iba ang algorithm ng TikTok. Kaya nga 'di ba, kahit hindi ka celebrity, sumisikat ka sa TikTok kasi iba nga yung algorithm dito. Kaya ito yung habol nila. Ayaw nila na makita ng mga bawat Pilipino saan man sa mundo at sa Pilipinas kung ano ang pinagagagawa nila sa bayan natin. Tulad na lang ngayon, nalaman natin lahat na ilang tons of gold ang binenta na ng Marcos administration. Bakit at para sa ano yon? Ang tanong, para kanino? Yung ibang countries nga, lalong-lalo na ang China, paramihan na sila ng reserves ng gold. Lalo ngayon at humihina na ang dolyar. Pero yung Pilipinas, bakit nyo binibenta? 'Di ba? Kaya sa mga kababayan natin Pilipino, kung hindi kayo nagwelga dahil sa nangyari sa presyo ng mga bilihin, magwelga kayo kung talagang ibaban ang TikTok sa Pilipinas.